Bisa na sa niyang inablihan din ang pila na nakatuig.
Tingnan mo, malakas na ba na siya? Ano ba ay sa video niya? Hmm? Nag-ano? Oo. Tapos pag sa isda.
Ano nga biyan sa...
And guys,
Papakain natin sa mga bata. Yan po yung papakain natin.
ito po yung pakakain natin sa mga bata. Yan. Tapos ito yung manok. Chicken. So, ito guys, yung chicken na gagamitin para sa mga ano ng mga bata. Tapos,
Ito yung mga ito bata.
ito yung spaghetti and carbonara. Lulutuin na yan siya, guys.
Hindi na naman pwedeng payagan kayo ng bukod na sa bahay niyo. Magkakagulo lang kayo na magkakagulo. Sa isang banda,
Kagwapa ko sa tagahiwa ninyo.
eh, hindi rin naman kita masisisi. Dahil siyempre, lolonoy mo yan. Pupuntahan at pupuntahan mo.
Ayan mga idol, ayan po. Naluto na po yung ano, yung spaghetti. Ayan.
Spaghetti pababa.
Ori pa rin day.
Ang ganda na ako.
Ubus kaya ng bata.
Ha? Kaya manok.
Ano pa? Mang!
Yapil ko ba?
Apil ka.
Tiga apil og video gid na
Chairo, Idol Jaro mga idol, Idol Ken Mark, ayan si Idol Ating. Siyempre si Idol Johan ay nakarating po. At saka si Idol, ay ano, Idol B-Boy. O yun, pasok.
Ya, gwapo lagi mo.
Isa pa. Yan mga idol, ay nandito na po tayo sa ating bulwagan. Kaya lang hindi po tayo makapaglaro ngayon dahil siyempre po may nangyayari pong hindi po inaasahang pangyayari. Kumbaga yung papaninitan namatay ngayong araw. O, papaninitan mga idol. Balitsuhin nila Idol Joy tsaka Idol Mion. Hindi po tayo makapaglaro ngayon dahil hindi po natin inasahan yung pangyayari mga idol. Ayan, papaitsuhin nila, tsuhin. Ayan, Idol Mia tsaka ni Idol Joy. Ayan.
Okay, kain lang kayo, kain. Magkain lang tayo, magkain. Dahil hindi na tayo magpalaro. Daw, tingnan natin mukha. Idol Ninyo.
Kain mga idol.
Oh.
Idol!
Oh, Ken Mark. Ayan, lahat sila kompleto yan sana, idol. Yan. Inipon-ipon ko lahat ng mga bata sana ngayon. Kaya lang, hindi po talaga ano na, hindi ko inasahan na pangyayari na may nangyari po. Kay Idol B-Boy. Yan.
Oh, ano man, line lang, story line.
Pile-pile lang, pile-pile.
Pile, pile.
Oh, the goal, Idol Keeper. Ayun, Janila. Oh. <laughs> Yan. Ayun po, yung papa niya po ay namatay po ngayong araw po. Kaya hindi po tayo makapaglaro, hindi po tayo makapagpasaya dahil sa pangyayari po na hindi inasahan na papa ni Idol Nathan po ay na ano po.
Pumanaw na po.
Pumanaw na po ngayong araw po. Kaya siyempre hindi po tayo magmasaya. Balitsuhin po na yung Idol na tingnan mo yung mata po nila. Parang ano pa lang. Pasensya na po ma'am, hindi po tayo makapaawate, hindi po tayo makapagpalaro ngayon. Kasi mahirap naman po na magpalaro tayo tapos siyempre si Idol Nathan eh ano eh. Ah.
Mga vlogger ni Ricky.
Ito na paday. Yan si Idol, ano to?
Idol May. Idol May yan, Idol May.
Pasalamat niya mukha niya.
Sinisigamay.
Oy, indong na Diyos din na ha.
Kami.
Na Diyos din na.
<laughs> Ano call?
Ako'y baso.
Ano? Kain ka na?
Kain tayo mga idol, kain.
Kaya lang hindi tayo makapag-games. Paano yun? Mag-games tayo?
Hindi tayo mga games kasi yung ating kasamahan ay namatay yung kanyang papa.
Kasamahan. Oo.
Kaya kailangan natin igalang din.
Oh, hinaya ninyo paagas maguba na.
Oh, kaya nga. Nagkataon po talaga ma'am atin, nagkataon po talaga na nag-ano po talaga, nagkaroon po ng ano, kaya hindi po kami nakapag ano ngayon talagang araw na to sa iniisip ko na pagkakataon, ganun talaga.
Hinaya, hinaya, baso. Bigay. Idol ating.
Ayan si Idol ating po.
Idol.
Ayan si Idol B-Boy, Idol Johan, yan po.
Mga idol.
Oh. Ay siyempre, si Idol Keeper, ang ating hyper. Ano, kumusta na Keeper?
Ayos lang po mga idol.
Ha?
Ayos lang.
Ayos lang?
Ang grupo ni Nazareno, Medalya TV. Ayan po, siyempre, ito si Janila, oh. Ayan, ayan. Ayan po, ayan. Ah.
Idol.
Si ano pa, yung Cleo. Cleo, spaghetti Cleo. May juice na dyan sa ano, yung sa jar niya, may juice dyan. Ayan, may juice. Ay, si Dagol, ang pugi. Ano pugi? Ha? Ayan po, yung ating pugi na kasama si Idol Dagol.
Grabe.
Siyempre si Jairo. <laughs> Oh. Ano? Ha? Kindi, dito na Kindi, Kindi. Si Ken Mark, saan si Ken Mark? Yung magkapatid TV. Yan, sana yung magkapatid TV. Yung magkapatid TV, sana yung kuya mo, sana. Cyrus, saan si Cyrus? Ha? Wala dito? Saan pala?
Lami kayo, lami kayo.
Ayan, si Ninyo. Johan. Oy, sana si ano, si Cyrus.
Ambot lang.
Ambot lang. <laughs> Masaya sana ngayon mga idol, kaya lang hindi po talaga natin mapasaya yung araw natin ngayon dahil sa pagkakataon na nangyari po sa ating mga sa papa ng ating kasamahan. Kaya ito, ate, pasensya na po. Ito na po ang nangyari. Hindi po namin inasahan ang ganitong pangyayari. Kaya masaya po sana kami ngayon. Kaya lang, yan. Sama-sama po kami mga bata. Pinag-ipon-ipon ko po lahat sana sila. Yan, pinag-ano ko po sana yan sila. Kaya lang, hindi po namin inasahan. Ano, Idol Nicole? Di ba hindi natin inasahan ang pangyayari?
Hindi natin inasahan mga idol.
Paano yan? Eh, wala tayo. Magpag-game sana tayo. Lahat-lahat. Sana. Oh, yan po. Yan. May kasama din po tayo na papa ni Idol Magkapatid TV. Sino pa? Yung dalawang bata? Sino pa?
Oy, ikaw, Kylie.
Kylie, magkain ka na. Dali, magkain ka na. Siyempre, may bisita po tayo taga Cavite mga idol. Ayan po. Ayan po si Idol.
Hi guys! Subscribe!
Ayan po, taga Cavite po yan. Maganda sana magpalaro tayo, kaya lang igalang lang po natin yung ano natin, yung barkada ko saka papa ng ating kasamahan na si Idol Nathan. Tiyuhin ni Kambal po.
Kylie! Kylie, halika!
Siyempre, yung taga Cavite po natin bisita.
Hello po.
Ayan po. Si ano po yon, taga Maxman po, isa rin po yan nagbigay sa atin ng jersey na pang-suotin natin ng pang ano, ng pang laot. Yung ano yun, Maxman Printing Shop. Yan po, yun po yung may-ari. Yan po, si Idol Bino, tsaka yung kanyang may bahay po. Yan. <laughs> Maraming salamat sa inyo, nakarating din kayo. Maraming salamat. Yan. Ito ma'am, VE. VE. Etong wifi nyo.
Ngayon.
Jampot, ayan, Idol, alam niyo po si Idol Jampot. Ay, nakasama din po natin yan, si Idol Jampot. Si... Saan yung iba? Saan yung iba? Ba't nawala? Ayun pala sa loob mga idol, nagtagong sa loob. Ayun, sa looban. Tingnan natin yung mga mukha nila. Saan yun? Ayun. Ayun, si Janila. Ayan si Ating. Ayun, Keeper. Ayan si Idol Nathan. Yan. Johan. Ayan si Dagol. Ito po si Idol Kenmark. At syempre, ito rin po yung ano ni Autida. Ni ano ni Digoy Autida. Yan, syempre, ano, idol ninyo, ano, Pogi.
Okay.
<laughs> Ay nga pala si Idol Inday, no. Yung ano mo, yung kasamahan mo si ano, si anak ni Brian. Si Gian, o si Ken Ken. Si Ken Ken Ken. Ay wala, hindi napunta dito mga idol, hindi napunta. Ayan yung kambal, oh. Ayan. Ayan yung kambal. Palaro sana maganda. Siyempre, dito po tayo sa ating tagapagluto. Ayan po yung ating cup sister. At siyempre ating asawa at ating magulang. Ayan po. Ay siyempre, ayan. Si Nicole, oh, parang pasimple lang si Nicole. Ano, Cole? Pasimple ka dyan, Cole.
Pasimple lang.
Ah.
Tago.
Ah. <laughs> Pasimple si Nicole, mga idol.
Sarap ko magluto ni Mama.
Ha?
Kakambal? Ang sarap
Oh.
Hoy, si Kuan ba?
magluto ni Mama.
Si Abel wa diri si Abel?
Abil, kasi Abil.
O si Jesabel ba? Sabil.
Ay, Sabil. Wadir si Sabil. Wasabil, no? Magkapatid TV.
Mga idol! Mga idol!
Si Idol, ano to? Sami.
Ayan yung nakahuli ng banagan.
Yung bagoong mga kaidol ang tawag.
Ha?
<laughs> Bagoong.
Bagoong ang tawag, hindi banagan, bagoong. Bagay sila ni Bagoong na si Idol B-Boy.
Bagoong kabuhat.
<laughs> Ano boy? Joke lang. Masaya lang tayo kahit minsan, kahit papaano may ano tayo. Kahit papaano magbasaya rin tayo. Dahil yan po.
Una lang.
Una-una lang talaga ang buhay ng tao kaya una lang siya, ganon.
Idol Maki.
Hoy, may juice dito, may juice. Pot. Ano?
Uy, si Tonit tayo si Kuan.
Sa Tonet?
Di ba si Kuan ba kini?
Si? Isa pa ba ang order eh?
Sabil.
Sabil, kasi Sabil. Ay, papa ni ano, Nitan.
Papa.
Cyrus.
Apa ini kan?
Papa, paaw. Ate ni Nitan. Cyrus. Kinmark, andyan. Si Idol Inday eh, hindi po nakapunta mga idol dahil sa nagdayo po sila. Nagdayo po sila sa ibang lugar. Yan, magkano kayo ng juice dyan. May juice yan, may juice.
Sunod ako makiya.
Ano siya, may gusto mo magsayaw? Ha?
Gusto daw niya.
Gusto? Kasama ka?
Sige pa. Kasama na. Oo, kasama ko.
To, bawal to, bawal, bawal mag ano, bawal magsayaw itong kambala to. Tsaka yung si Idol Nathan. Bawal po. Okay, yan mga idol. Ayan po yung ating pinaghanda po ay sumubra po ay pagbigay na lang po, ipadala na lang po natin sa mga bata.
Ang mama.
Sa kanilang mga magulang at sa kanilang mga kapatid. Ayan po. Ang dami pa mga idol, di pa naanuhan. Kasi yung iba po hindi po nakarating tulad nila Idol Inday. Tsaka ni... Sino pa ba hindi nakarating dito? Si? Ayan si Isabel. Ah, Isabel yung papa, yung ate ni ano po, yung ate ni Nathan, hindi po nakarating. Yun.
Sabi, dali siya be.
Siya magdala ka, siya magdala ka. Siyempre.
Ay sana sila pauli ka magpasalamat pa.
Kami, ipakita na.
Yan.
May bit-bit sila, may Guniti, guniti.
Oh, yes, sila pa ah.
Gunita kay ato ni mama nimo.
Yan po, ipadala po natin yung ating mga nasobrang pagkain po. Ipadala po natin sa mga bata.
Ipabitbit na nila aron makitaan.
Paano mo?
Mga idol.
Ano, Ting? Kain pa, Ting? Ha?
Papa mga idol.
Ha? Magkain ka pa? Magkuha tayo. Ayun, magkuha doon, pagkuha. Dali. Ano? Idol keeper.
Ayoko na mga idol.
Ano kayo? Ubusin mo yung pagkain. Walang ayaw-ayaw. Ayan, si Nathan, no? Ayun. Tan, magkain ka pa, Tan. Ha?
Doon na kaya, magkaanak na kanina.
Ha?
Nako.
Yan. Maganda sana ngayong araw mga idol ay talagang ito ang pinaka-schedule ko na magano kami. Kaya lang hindi ko po inasahan ang pangyayari ng Papa ni Idol Nathan po ay pumanaw na po. Idol Janila, ano?
Masarap mga idol.
Kain ka pa, may spaghetti pa. Janila, spaghetti?
Hindi ako, ayaw ko.
Hindi ka nakakain ng spaghetti?
Nagkakain.
Ah, nagkakain po. Ayan, nagkakain si Janila. Ayan.
Hindi magda kasi ng mama din.
Ano boy? <laughs> Ha?
Busog na.
Busog na.
Biboy.
Ah.
Biboy.
B-boy. Pagkain ni B-boy. Oh, B-boy, bakit hindi mo kinain yung pagkain mo? Ubusin mo yan.
Lubot sa manok.
Ha?
Lubot sa manok.
Hindi yan lubot sa manok ko. Tingnan mo, ako magkain ito, ako magkain. Ako magkain ito, ako magkain. Ah, di ba? Sarap.
Lubot sa manok.
Oh, dagulo, tawang-tawa si Dagulo.
Sabi na.
Oh. Sayang mga idol, sayang po ate, hindi po ako nakapag-games ngayong araw dahil po sa mga pangyayari pong hindi natin inasahan. Pero po, solid po yung ipinaghanda ko po sa mga bata.
Lubot sa manok.
Hindi po sila may mga games pa kami. Baka mga next week, mga susunod na araw po, baka mangyayari, matutuloy pa po yung aming selebrasyon. Kaya lang sayang ngayon kung hindi namin itutuloy, baka mapanis po yung aming pinaghanda po sa mga bata.
O ating pagkaako dating.
Yan. Pinagbalot-balot na lang po na natin mga idol yung ating pinaghanda na ano, kasi sumobra po eh. Yan.
O imo hanitan.
Yan. Pinagbalot-balot na lang po natin mga idol. Yan.
Posa na, iposa, iposa.
Johan, Johan.
Salamat mga idol. Salamat. Idol. Salamat.
Maraming salamat.
Salamat mga idol.
Ha?
Paabot sa ko pagpundok pundok tanan, pagpundok.
Maraming salamat mga idol.
Oh.
Nabusog kami mga idol. Busog kami sa tanawin.
Kaya lang, pasensya na, hindi tayo nakapaglaro. Hindi tayo nakapaglaro.
Nimo uy, na nimo dali sa inyo. Sayang.
Ano? Inyot?
Ayan mga idol, ito po ay tapos na po sila nag...
Idol, maraming salamat, idol.
Ha?
Salamat, salamat po, idol. Thank you kayo.
Idol, maraming salamat. Busog na kami, mga idol.
Maraming salamat, tuhod na.
Ayan. Ayun, sold na daw.
Salamat, mga idol.
Nakakain pa, may dala pa. Ayan.
Dala kami take out.
Ayan. Ano Itan? Uwi na Itan. Ayan po mga idol, ay ito po sila ay nagsiuwian na po.
Yun, busog na.
Kaya, ha?
Busog na.
Maraming salamat po ate. Ayan, maraming salamat po ate dahil po sa iyong binigay po ay nagkaroon po ng kasiyahan ng mga bata. Kaya lang po ay hindi po natin nagawa po yung ating palaro, mga games. Ang dami sana po yung gagawin ko. Kaya lang po hindi ko po inasahan ang pagkakataong ito na yung papa ni Idol Nathan, yung tiyuhin po ni Kambal po ay yumao po dito po sa aming bahay. Malapit po sa aming bahay kaya hindi po namin nagawa yung aming ano na plano. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyo pong suporta atin. Maraming salamat po sa inyo.